Yo mga idol, at dahil nga Fire Prevention Month ngayon, so magpapalit tayo ng hose at saka ng regulator ng ating kalan ng ating stove. So kailangan nating siguraduhin walang leak at saka bagong, matagal na rin ang ating regulator at saka yung hose niya. Hindi natin sigurado kung safe pa ba siya. Siguro mga ano na yun, mga 8 years na o almost 10 years na. Eh, ito mura-mura lang naman to. Ito, mabibili nyo ganito. May safety valve pa siya pagka ano, pagka pinatay nyo yung inyong LPG. Ito, nag-automatic na, hindi nalalabas yung ano dito, yung gas. Pag pinindot nyo, yun, saka uli siya gagana. So, meron siyang gauge. So, yeah, magpapalit tayo. <clears throat> Napaka-easy lang. So, lalagyan natin siya ng, may kasama na kasi itong ano, teka, clip. Ito, pag in-order nyo. Hindi naman ako nagbebenta pero tip lang sa inyo. So, pinaka-easy, lagyan natin ng langis to para medyo madaling ipasok yung ating ano, ng ating hose. Yan o. Para maisagad natin kasi pagka nasubukan na lang siya mapupunta. Kailangan ito doon natin ipasok. Ayan. Ayan na. Ah, diba? Dahil nilagyan natin lang is madali natin nailagay. So, siyempre lalagyan natin ng itong ating clip o yung clamp. Ayan. Ayan. So, higpitan lang natin yan. Siguraduhin higpit bago natin ilagay doon sa ating tangke ng LPG. Kagaya nga nasabi ko, kailangan siguraduhin yung mahigpit itong ano nyo, itong pinaka-clip niya. Ayan. At kasi dito magkakaroon ng leak pagka ano. So kailangan talaga mga idol, i-check nyo lagi ang inyong ano, ang mga hose. Ito napaka-importante. Saka yung inyong regulator, kung yung ba'y safe pang gamitin. Uli, yung sa akin, ayos pa naman, kaya lang napansin ko yung goma dito, medyo naglilik na. Kasi minsan nagpalit ako ng tangke, pagkabit ko dito, sumisirit, tapos nilagyan ko sabon, bumubula. Ibig sabihin may singaw. So nagpalit ako nitong ano, doon sa luma kong regulator, nagpalit ako ng rubber, pinaka gasket. So hindi na siya safe.
So ayan mga idol, oh. Yan, mahigpit na yan. Pero kung ano, siguraduhin nyo pang mahigpit na mahigpit para ano, para safe talaga. Mura lang naman to. Sa loob ng almost, di ko ma-sure kung 8 years na o 10 years na yung ano namin. Eh, magpapalit ka lang, eh, halagang 300 lang ito. Kung sa Shopee ka order, mas makakamura. Kung ngayon sa mga hardware, eh, siguro mga konti lang naman diferensya. Ayan o. Ayan o. Tapos pagka naikabit nyo na, siyempre chichikin nyo din to. Lagyan nyo ng sabon kung walang leak, doon nyo malalaman. So, let's go. Ikakabit na natin. So, basic lang mga idol. Bago kayo magkalas nito, ng lumang hose, siguraduhin nyo nakasarangin yung tangke. Ayan, siyempre, pag nakabukas yan, sisirit yan. And then, siyempre tanggalin na natin. Ayan. Tanggalin natin dito sa, ano, itong ating tangke. Ayan mga idol. O kaya sinabi ko nang hindi nga safe na to. Tingnan nyo. Oh. Ayan oh. Nasira na yung ano ng gauge sa ibabaw. Pero wala pa naman siya singaw. Hindi kaya hindi na gumagana yung gauge na yan. Oh. Ito. Kaya sabi ko hindi na safe. Yan yung ating luma. So, babaklasin na natin yan. At papalitan natin ng bago. Ayan o. Ito yung gauge niya eh. Na karoon na ng depression, nabasag. Nawala na yung kanyang ano. Ito yung cover. Ayan o. Nahulog na. So, mas maganda palitan na natin. Matagal na naman to. So, basic pa rin. Ayan o. Madali lang tanggalin to eh. Pipihitin nyo lang. Ayan. Ganun. Ayan. Okay, magandang klase itong hose clamp na ganito. Hindi kayo mahihirapan. Ayan. Paluluwagin lang natin. Ayan. Pagluwag na siya, Madali na siyang bunutin. Diba? Ayan, oh, nabunot na natin. So, ipapalit na natin yung ating bago. Ito na yung bago. May kasama na rin itong ano, hose clamp. Ito. Ayan o. So, ipapalit natin. Gaya ng dati, pwede naman natin, ano, pero medyo madulas siya dahil ano eh, may manti-mantika na to eh. Dahil luma na din ang ating stove. Yan eh, isa pa rin yan na palitin na rin ang ating stove. So, ganun lang. Mga lods, oh, papasok lang. Sigurado hindi nyo nakasagad. Yan. Yan. Tapos ilagay nyo yung ano, hose clamp. At siguraduhin nyo mahigpit din. Yan. Higpitan nyo ng screwdriver. Yan dito. Para hindi tayo mahirapan, ilabas lang natin. Iba-iba naman klase yung hose clip or hose clamp. Kaya may mabibili kayong mas easy lang ikabit. Tsaka hindi na masisingaw na to basta-basta. Kasi kumbaga lapat na yung hose dito. Ang importante lang siya, hindi siya mahugot. Basic lang to mga idol ha, yung ating tinuturo. Kasi nga, dahil para makaiwas din tayo sa sunog, napakahirap masunugan. Kaya para ligtas tayo lagi, ayan, okay na yan oh. Para tayo laging ligtas, siguraduhin natin laging ayos ang ating mga ano, gamit sa bahay. Maging sa mga electrical, yung ating mga electric fan, mga charger ng cellphone, delikado yun, lalo ngayong tag-araw, Fire Prevention Month. So, siguraduhin nyo lang na safe ang gamitin. So, ayan. Okay na. At ang susunod, ay ating ilalagay ang ating ano, dito. Ilalagay natin dito ang ating ikukunik natin ang ating LPG dito. Ang tangke.
At yan nga, ikakabit na natin ating regulator sa ating tangke. At ganun lang ka-easy. Sana magkaroon din kayo ng mga ideas kasi siyempre lalo-lalo na doon sa ating mga ginang ilaw ng tahanan para kung hindi nyo alam, kasi normally ang mga tatay, alam naman nila yung mga ganyan trabaho, magkabit ng tangke. So basic lang, kailangan matutunan na natin at para hindi din tayo makaiwas din nga tayo sa mga sunog at hindi tayo mapinsala. At after nating maikabit, kailangan natin lagyan ng sabon. At siguraduhin din natin mahigpit ang pagkakakabit at hindi siya sisingaw. And then after nyan, siyempre, checkin natin at ating i-leak test, kumbaga. At lagyan natin ng sabon para masigurado natin na walang singaw. Dahil dun sa ganung paraan, mas makikita natin kung sumisingaw siya. So ayan na nga, binuksan na natin. At lalagyan natin ng sabon ng palibot. At pag nakita nyo na nagbabubbles yan, yung bumubula, siyempre, sigurado may singaw yan. At minsan maaamoy mo din. Hindi lang doon sa paglalagay ng sabon, at minsan maaamoy mo rin yung amoy na kakaibang amoy ng LPG. So ayan mga idol, oh, ganyan oh. Kita nyo naman. At ayan, na-testing na natin, wala naman siyang singaw. Okay naman siya. Ayos. At syempre, sisindihan natin ang kalan at tetestingin natin. So yan oh, ibukas na natin ang tangke. At kita nyo yung maliit na valve na yan, yan pipindutin nyo. Kasi pag hindi nyo pinindot yan, hindi magkakaroon ng supply ng gas. Yun talaga yung technique dyan. Kaya napaka-safe nung ating bagong regulator, LPG regulator. So ayan, o diba? Pwede na kayo magluto. So ayan mga idol, tapos na ang pagkakabit natin ng bagong hose at regulator sa ating LPG. So please subscribe. Thank you.